Napanood niyo rin ba tong nakakatakot na balitang to? May isa kasing babae sa may Caloocan sa Bagong Baryo ata na pauwi na, tapos naglalakad nga siya doon sa iskinita nila. Around 7 p.m. lang to, so maaga-aga pa, tapos marami pa nga tao doon sa labas. Pero habang naglalakad nga siya, dito nga bigla ang may lumusob sa kanyang isang lalaking manyakis. Siguro akala ng babae nung una, hold upin or nanakawan siya nito, pero dito nga siya magugulat dahil yung goal pala ng lalaking to ay sirain yung damit niya, kung hindi ba naman hayop eh, no? Mas naging obvious pa nga na yung target talaga ng manyak ay mahubaran nga yung biktima, lalo na nga nung nahulog naman yung phone and bag ng babae, hindi naman niya to pinansin. Tinuloy pa nga din yung pag-atake nga niya doon sa may biktima na nandun na nga doon sa may kalsada, tapos tinutuloy-tuloy pa nga niya paninira ng damit. Buti na nga lang may dumating na tanod, tapos natakot nga yung lalaki, tapos tumakbo na nga, tumakas na. So yun yung balita and sobrang nadidisturb ako dito. First of all, sana okay yung biktima and sana mabigyan siya ng maayos na tulong knowing na kung gaano nakakatrauma tong nangyari sa kanya. Kudos din sa kanya kasi talagang lumaban siya eh. She stood her ground. Tsaka isipin mo, ang nakakatakot pa dito, ang aga pa nito nangyari, marami pang tao, pero ginawa pa rin ng manyakol na to yung ginawa niya. Kumbaga parang wala siyang kinakatakutan eh, kahit nakita naman na niya yung mga tanod nandun lang sa harapan niya, pero ginawa pa rin nga niya tong kahayupan na to. Again, kudos nga doon sa babae kasi nga nakalaban siya, pero nakakatakot isipin na, paano kung walang taong dumating? Paano kung madaling araw niya to ginawa tapos wala talagang tao at all sa may labas? Paano kung may dala pang patalim? Then the situation would be a lot worse. I would also like to commend yung tumulong na tanod kasi may mga ibang sa mga ganitong sitwasyon hindi gumagalaw eh. Gets ko naman yung ibang ayaw tumulong kasi nga baka madamay lang sila and hindi naman nila alam yung full context, pero kung may makita naman tayong mga krimen, umaksyon naman tayo kahit papaano. Kasi tayo din, kung malalagay tayo sa ganitong sitwasyon, gugustuhin din natin na may tumulong sa atin eh. Unless ikaw si Bruce Lee or si Jet Li, di ba? Eh di ang galing-galing mo. <laughs> I mean, hindi mo naman din makapagsuntukan or makapagrambulan eh. Pero yung simpleng paghingi lang ng tulong, pagtawag sa mga pulis, or just bring attention sa mga ganitong pangyayari, malaking bagay na yon. May mga ilang nagsasabing hindi daw tumitingin or hindi nga daw aware sa paligid itong babae and medyo 50-50 ako dito. I mean, dapat naman talaga tayo mabuhay sa isang mundo na safe eh. Pero gets ko naman na imposibleng mangyari yon and kailangan talagang tayong mababait yung mag-adjust. Siguro hanggat maaari yung attention natin nasa paligid lang natin kasi at the end of the day din, etong mga hayop na to hindi naman sila mauubos at hindi rin natin masasabi kung sino yung mga gagawa ng mga ganitong kabalastugan sa hindi eh. Also, may mga nakikita ko mga comments na nagsasabing, "Ayan kasi pinoprotektahan niya yung mga adik." I mean, gets ko yung pinanggagalingan nyo, pero kung ganyan lang din yung pag-iisip nyo as a whole, eh di sana ipakulong na rin natin yung mga manginginom. <laughs> Kasi the datas don't lie and marami ding krimen na alcohol-based and for sure, kung ipapakulong lahat ng mga manginginom or tatanggalan din sila ng mga human rights, hindi rin kayo papayag eh. <laughs> So bakit kayo bias? May good and bad sides yung mga bagay-bagay. Hindi natin pwedeng lahatin kasi magkakaiba naman ng reason kung bakit kinoconsume or kung gaano kinokonsume yun ng isang tao. Regardless kung addict man siya or manginginom, hindi naman niya ginawa yun dahil lang doon eh. Ginawa niya yon kasi masamang tao lang talaga siya. Masama ka kung masama ka, kahit ano pang ilagay mo sa katawan mo. Kumbaga, it is what it is na. So ayun, sana mahuli na tong manyakol na to. And sabi naman doon sa balita na identify na and hinahanap na tong lalaki na to. And apparently, nagtatago na nga daw. So ayun, sana mahuli na siya.